So, ito na nga guys, wala na naman magawa si lola nyo. Nag-ikot-ikot na naman ang lola nyong butterfly dito sa paligid niya. Ito nga pala sa harapan ko si King Opal. Si King Opal guys ay mga nasa 3 taon na yan sa akin. Alaga ko na yan ng 3 taon at ang ugali ni King Opal ay talagang pag magbubulaklak siya talagang nalalagas lahat na dahon niya. Then saka lilitaw yung mga bulaklak. Akala ko nga noon ipatay na yan si King Opal kasi sabi ko bakit wala nang dahon? Eh muntik ko nang pagugupitin kasi akala ko talaga na-dry na. Buti na lang nakita ko mga lumilitaw yung bulaklak. So ayan ang lola mo, ang kaligayahan ng lola mo. Mag-ikot-ikot sa mga bulaklak. Walang pinagkaiba dun sa butterfly. Butterfly talaga. Oo guys. <laughs> Kasi syempre, pag may bulaklak sa paligid mo, nakakatanggal ng stress, nakakatuwa pag may mga bulaklak sa paligid nyo. Yun nga lang, matyaga lang kayo magwawalis pag naglaglagan niya mga bulaklak. So, ang paghahalaman ay hindi pwede sa tamad. Lalo na yung bougainvillea na yan, pag naglaglag ang bulaklak pagkatapos, Diyos ko. Ang layo nung nararating niyan guys sa mga dry na bulaklak. Kaya ako masipag ako magwalis kasi ang pangit pag ang daming lumilipad ng mga, siyempre kalat. Dapat malinis. So ito naman si Tanglong Old Rose. Yung tanglong na variety guys ay nakakatuwa yung bulaklak kasi para siyang yung ibang tawag pala dyan ay Sleeping Beauty kasi para siyang inaantok talaga. Hindi siya masyadong open yung bulaklak niya. Parang pabilog siya. Yan lang yung, ilan ba yung tanglong ko dito? Ah, tatlo. Yan si Old Rose at saka yung red tanglong at saka yung yellow. Yung yellow di ko nakuhanan ng video. So, ayan si tanglong. Ang liliit ng mga sanga niyan. Ayan naman, nandyan na ako sa Philodendron na King, Prince of Orange. Ayan, ang lola mo. Mayroon din ako mga dahon-dahon. Mayroon ako mga masisipag nga magbulaklak tulad ng bougainvillea. Ito naman pala guys si Mini Formosa na bougainvillea. Tingnan nyo yung petals niya ay kakaiba. Ang liliit ng petals niyan guys. Tapos yung sanga din niyan ang liliit. Nabili ko lang, alit lang niyan dati. Pandemic ko yan nabili dati kay Tita Lynn ata yun. So ayan. Ito naman si Sophia Indiana.
Ganda na naman ng bagong labas niya mga bulaklak. Yun nga lang, nauulanan guys. So, kahit kakabulaklak pa lang niya, pag nauulanan, eh, madali siya maglaglag. So, ayan o. Ayan siya, may puti. Pero ngayon, mas gumanda yung lumabas na, bagong labas na mga bulaklak niya. Kasi dati, halos lahat lang red. Ah, pero parang nawawala yung kulay yellow. Oo, tama, may yellow pala ito. Dati ganyan lang lahat o red. So ngayon, mas maraming kulay yung lumabas. Kasi ito red, tapos may white. Yung yellow nga lang yung nawawala. Tapos yun, medyo white. Wala nga yung yellow. Oh. Ganda pag ano, pag madami yung kulay yellow na lumabas dyan. Mas maganda dyan guys. Si Chitra Sofia hindi. So yun na nga guys, kakalitaw lang ng mga bulaklak ng mga to. Kaso nga lang, inauulanan na sila. So baka bukas lang laglagan ng mga bulaklak nito, sayang. Ganda-ganda pa naman guys. Ang dami talaga mga bagong litaw na bulaklak. Eh, tulad ngayon, umambon, di naman linakas. Tapos bukas ng umaga niyan, ang init. So anong lalabas sa bulaklak? Anong mangyayari? Hindi masusunog yung bulaklak, laglagan lahat yan. So good luck sa aking pagwawalis na naman yan guys. Ayan o. Diba? Ang dami ko na naman wawalisin pag naglagas yung mga bulaklak na yan. Ganyan pag ganyan yung bougainvillea, parang yung mangga. Di ba yung mangga yung bulaklak pag naulanan, naglalaglag agad. So, ganun din yung mga bougainvillea. Kaya kung may budget kayo guys, bumili na lang kayo ng UV plastic at lagyan nyo ng UV plastic ang garden nyo. So yun lang yun, para hindi malaglag yung mga bulaklak. Kasi sayang din. Diba? Usually pag di nauulanan, matagal ang bulaklak ng bougainvillea, mga 2 weeks, 3 weeks sa akin. Kasi di ko dinidiligan yung bulaklak, di ko talaga yan.